Kumusta po mga kababayan? Ramdam nyo na po ba ang election fever? Boboto na naman tayo. Nasa paligid na naman natin ang mga politiko. Aali-aligid na parang akyat bahay. Nakangiti sa atin. Kakaway-kaway. Feeling close sila sa atin. Wow! Sana naman sa lahat ng oras, lalo na pag may kailangan tayo sa kanila. Madalas hindi eh. Hirap nila hagilapin after election at nanalo. Parang nag-hibernate. Bago mo makausap ay pagpapasapasahan ka muna ng mga kampo nila hanggang maumay ka at magsawa sa kahahanap. Nagtatago, parang diring-diri na makita man lang tayo. Nung nangangampanya ay nangyayakap pa ang mga damuho. Kulang na lang ay halikan, pati libag natin <laughs> sa katawan. Daming ipinangako. Nabola nga tayo eh. Kung pwede lang, nakalimutan na yung tungkulin nating bumoto. Oo nga, naiisip ko na wag na lang pero mamamayan tayo eh. Malay po natin, yung iisang boto natin ang magliligtas sa bansa natin sa kamay ng mga balakyot at mga kawatang politiko. Hindi naman lahat ay garapal, syempre. May mga matitino pa naman kahit papano. <laughs> May breeding, okay naman. Pero nakararami ay balakyo talaga eh. Kampon ng kadiliman. Yung magre-react dyan ay siya yon. Buti naman tinamaan ka. Di ka nakailag, no? Ang laki mo kasi. Ang laki ng nakurakot mo sa bayan. Mabuti at masamang politiko, lahat yan ay gustong manalo. Sino naman ang nangarap matalo? Kaya kausap here, kausap there, susuyuin si ganito, susuyuin si ganon. Kakausap ng mga leader sa barangay, sa bayan, sa lalawigan, sa national level. Kakaibiganin lahat, style. Lalapitan ang mga samahan, organisasyon, maliliit man o malalaki, panlaman tiyan din, sabi nga. Mas maraming endorsement, mas maganda, mas may chance manalo. Paboritong lapitan at hingan ng boto ang mga relihiyon at sekta na inaakala nilang dagdag boto sa kanila. A-attend sa mga prayer meeting, gathering at special occasion ng mga yon na parang miyembro sila doon. Aamen, ha-hallelujah, magpi-praise the Lord, maka-Lord sila. <laughs> Lakas mang asar, sus Mariosep. Number 1 na yata ang Iglesia ni Cristo sa nilalapitan ng mga politikong ito dahil ito ang relihiyon na certified na may solidong boto. Sinusuyo, pinupuri, pinagtatanggol kunwari. Wala raw masamang tinapay sa INC. Magaganda lahat. Style ulit. May alam ako, attorney, pumasok sa politika, lumapit sa iglesia, kailangan daw niya ng tulong nila. Pinuri ang kapatiran.
Hindi nasama sa listahan ng ibinoto ng kapatiran. Asus, nagsalita sa radyo. Masama raw <laughs> ang INC. Ayun, naglaho sa dilim. Di ko na naririnig ngayon. Asa na ba yun? Di ko na sasabihin ang name. Bahala kayong mag-research. Eto ang tanong, paano ka nga ba bilang kandidato makakakuha ng boto ng iglesia? Kasi sa totoo lang, kahit paano ay magkakaroon ka na ng advantage sa kalaban mo kung sakali. Biruin mo yon, hindi pa nagsisimula ang botohan ay may tiyak ka ng boto, ilan man yon. Ramdam na ramdam yan, lalo na sa local level, barangay, municipal at provincial. Bakit? Unity vote. Sumusunod ang kapatiran sa napagpasyahang iboto nila. Kaya napakalaki ng chance mo pag ibinoto ka nila. Lalo na at dikitan, dikdikan ang labanan, sabi nga. Wag na nating pag-usapan yung ayaw sumunod sa miyembro. Pekeng miyembro yun eh. Kahit saang samahan naman ay may traidor talaga, di po ba? Sa panahon ni Jesus, lalabindalawa ang apostol, may Judas pa na lumitaw. Ilang milyon na ba ang miyembro ng INC ngayon? Hindi dyan mawawala ng Judas. Mag-research kayo. Karamihan ng nanunungkulan ngayon sa lugar nyo ay ibinoto ng iglesia. Karamihan, hindi lahat siyempre. Nasa 70 to 80% o mahigit pa. Meron akong alam na bayan dyan sa Rizal, yung mayor, vice at mga konsehal ay boto lahat ng INC. Na sweep, 100%. Iyak yung hindi na iboto, sayang daw. Sana raw next time ay makasama na siya sa iboboto. Ganyan ang nagagawa ng boto ng iglesia. Pero itong kapatiran ha, gustong linawin ni Kadamian na bumoboto sila hindi para manalo o papanalunin ang sino mang kandidato, kundi para sa iglesia at sa doktrina ng pagkakaisa. E paano nga, halimbawa ako, kakandidato ako sa pagka-mayor, paano ko makukuha ang boto ng iglesia? Paano ko sila maaakit na ako ang iboto? Ano ang gagawin ko? Sino ang kakausapin ko? Dapat ba ay mayaman ako? Dapat ba ay mag-INC muna ako? O kaya ay kausapin ko ang mga leader nila sa teritoryo ko at i-pressure sila na ako ang iboto? I-blackmail ba? <laughs> Sus Maria. Paano nga ba? Di ko alam. Sorry mga boss. Pero since yan ang content natin ngayon, ay kinausap ko si Kadamian. Closed door meeting kami. Heart to heart. At ang tanong na yan ang inurirat ko sa kanya. Bakit si Kadamian? Botanteng iglesia yun eh. Very loyal sa iglesia.
Mawala na raw lahat sa kanya, wag lang ang iglesia. Kaya sure ako na ang pusong iglesia ang sagot niya sa mga tanong ko. Hinugot niya sa pinakamalalim na parte ng kanyang pagkatao at pagiging kaanib sa iglesia ang mga sagot niya. At siyempre, tinimbang-timbang ko na rin sa sukatan ng mga naoobserbahan ko sa galawan ng iba pang tunay na miyembro, yung mga kapatiran din ni Kadamian. Yung tunay na miyembro ha, uulitin ko lang po, hindi yung mga peking kaanib. Nag-role-playing kami. Kunwari ay kandidato ako sa pagka-mayor ng bayan ng Elephantiasis. <laughs> Saan man yun, Sus Maria. At si Kadamian naman ang iglesia. Gusto kong marinig sa kanya ang mga unang lalabas sa bibig niya na sagot sa mga tanong ko. Kasi yung mga yun ang totoong nasa puso niya eh. Unedited, sabi nga. Paano ko po makukuha ang basbas na boto ng iglesia sa darating na halalan? Una, kaibigan ka ba ng iglesia? Ibig sabihin ay hindi ka kaaway ng iglesia at ng mga kaanib nito sa lugar mo. Wala kang history ng anumang galawan o kilos na mapaminsala sa kapakanan ng iglesia. Nirerespeto mo ang paniniwala at doktrina nito. Hindi ka nagsasalita ng anumang masama at kasinungalingan laban sa INC. Sa pamamagitan ng pamumuno mo ay tahimik ang pagrerelihiyon ng bawat isang mamamayan, hindi lang ng INC. Payapa, pinakamahalaga yan sa INC, yung makapaglingkod at nagagawa ng walang hadlang ang mga obligasyon bilang mga INC. Kapag ba nag-invite ang INC sa anumang gathering ay sumasama ka o tigas ng tanggi mo at kung ano-anong negatibo ang sinasabi mo. Kapag ba kailangan ng permit kasi gagamit ng public place ang INC para sa activity, ay binibigyan mo at willing ka ba o ginigipit o gigipitin mo ang kapatiran? Pangalawa, mahal mo ba ang bansa at bayan natin at naipakikita mo ito sa pamamagitan ng malasakit sa tao, sa kapaligiran, sa environment at kapakanan ng mga mamamayan? Hindi mo masisikmura na ipagkanulo ang bayan natin sa mapagkamkam na mga dayuhan. Tandaan mo na mga mamamayan mo rin ang kapatiran. Mahalaga sa iglesia na mapangalagaan ang kanilang kapakanang panlipunan. Pangatlo, hindi ka ba lilikha o mangunguna sa paglikha ng mga batas? Kung senador o congressman, halimbawa, ang tinatakbo mo, o ordinansa sa mga bayan-bayan, na labag sa doktrinang itinataguyod ng INC. Ilang halimbawa, diborsyo, abortion, same-sex marriage, death penalty, at mga katulad nito, nasisira sa pamilya, kalusugan, at buhay ng mga tao.
Pinopromote mo ba ang mapayapang pagresolba sa anumang societal issues and concerns? O may history ng violence ang pamumuno mo? Ayaw ng iglesia ng kandidatong ganyan.
Ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig.
Sigurado ako na ang mga tagapanood natin sa INC ay agree, sang-ayon sa mga sinabi ni Ka Damian. Yung totoong miyembro ha, paglilinaw po ulit. E paano mo naman hihingin ang basbas ng INC na boto? Narito po ang dapat at hindi dapat gawin batay sa mga pinagdaanang karanasan na rin sa mga nakaraang halalan. Feel free ka raw na lumapit at hingin ito ng personal sa kanilang pamunuan. Ipaliwanag mo sa kanila ang plataporma de gobyerno mo. Kailangan nilang marinig yon. Kung national position ang tinatakbo mo ay punta ka daw sa Diliman, sa central office ng INC, sabi ni Ka Damian. Kung lokal naman, governor, mayor, pababa, ay may mga district offices po ang INC sa mga syudad sa buong Pilipinas at abroad. Doon daw po kayo pwedeng pumunta. Huwag po sa mga lokal. Hindi daw po iyan pinahihintulutan ng pamunuan ng INC. Sasabihin po nila sa inyo ang dapat nyong gawin. Eto naman ang wag na wag nyong gagawin. Huwag kayong nagpapapadrino sa kanino mang kapatid o kaanib sa iglesia na kakilala nyo. Maawa kayo sa kanya. Hindi na kayo iboboto, eh baka matiwalag pa yung nilalapitan nyo na kaanib. Bawal po ang ganyang gawain sa kanino mang kaanib sa INC. Huwag nyo pong subukan na manuhol sa kanino mang kaanib o leader ng iglesia. Mabablacklist po kayo. Yung ilang kapatiran nila na natukso sa ganyang gawain ay pinagtitiwalag na nila eh. Iba na ang relihiyon nila ngayon. Natukso sa pera, Maria Joseph. Sinayang ang pagka-INC. Pag may lumapit po sa inyo at nagpakilala na INC raw siya at hihingan kayo ng pera kapalit ng boto ng iglesia, eh i-report nyo agad sa pulis dahil manggagancho ang loko-lokong yan. Hindi po yan gawain ng mga tunay na kaanib sa INC. Hindi nila ipapahamak ang kapatiran dahil sa pera. At hindi kailangan ng INC ng pera nyo. Mas mayaman <laughs> ang INC sa inyo. Magtigpipiso lang ang mga yan ng abuloy sa isang pagsamba, ay milyon ang katumbas niyan. Sa'yo na lang yung pera mo, sabi ni Ka Damian.
Maaari ba namang pagkaisahang iboto ng kapatiran ang isang kandidato na mahirap lamang at walang partido na kinabibilangan? Opo, basta't taglay nila ang katangiang hinahanap ng iglesia, baguhan ka man sa politika. May isang kandidato, first-timer, mahirap lang, walang makinarya, walang partido, nag-iisa, independent, sabi nga. Humingi ng boto ng kapatiran. Ginawa niya yung tamang proseso sa paglapit sa pangasiwaan ng iglesia. Sinubukan lang niya, sabi niya, pero hindi siya umasa dahil nag-iisa lang siya eh. Wala siyang pera, nagulat siya sa announcement one day before election. Nasa listahan ng mga kandidatong konsehal ang pangalan niya. Malaking sorpresa raw, hindi niya inaasahan. Nanalo siya at lumabas na magaling siyang lingkod bayan. Napakalaki ng pasasalamat niya sa kapatiran. Ibinoto siya kahit mahirap lamang. Hindi po kailangan ng iglesia ang pera ng sinumang politiko. Uulitin ko lang po. Itong mga kapilyang ito ay galing sa abuloy ng kapatiran. Tuloy lang ang iglesia kahit walang politiko sa planeta natin. Ano naman po ang dapat gawin kapag nakuha na ninyo ang basbas ng INC na kayo ang pagkaisahang iboto? Lalo pong magsumikap at doblehin ang effort sa pangangampanya. Huwag magpakakampante. Hindi po ang boto ng iglesia ang magpapanalo sa iyo, kundi ang iyong sariling pagsisikap. May alam ako na isang pangyayari. Matapos malaman ng isang mayoral candidate na siya ang iboboto ng iglesia, ay nag-slow down na sa pangangampanya. Sure win na raw siya. Yun ang pagkakamali niya. Ayun, natalo tuloy. Yung hindi ibinoto ng iglesia ang nanalo kasi nagsumikap yun eh na makarecover. Kasi may boto na agad yung kalaban niya, siya ay wala pa. Hindi nagpahinga, nanalo. Aral yan sa marami. Ano naman ang dapat mong gawin kung nanalo ka at nanungkulan sa bayan para makuha mong muli ang boto ng iglesia sa susunod na halalan? Tuparin mo. Tuparin mo yung inilahad mo sa kanila na plataporma. At kung sakaling may suhestyon sila para sa maayos na pamumuno, mag-invest ka kumbaga para makaasa ka at makasigurado na sa susunod na halalan, ikaw pa rin ang iboboto nila. Manatili kang kaibigan ng iglesia at makatarungang tagapanguna sa bayan. Hindi ka nila bibitiwan. Doon naman sa mga hindi papalaring mabasbasan ng kanilang boto, manatili po ang respeto nyo sa kanila at sa mga mamamayan. Tandaan na may mga kasunod pang halalan. Malay po ninyo sa susunod, kayo naman ang kanilang basbasan. For sure ay iyan din po ang sasabihin sa inyo ng kapatiran kagaya ni na Rebecca Maglasang dyan sa Hong Kong. Shout out sa'yo. Si Alfredo Poquiz, kumusta ka na? Si Leonardo Sario, shout out din sa'yo. Si Ian De Guzman, batiin daw natin ang lokal ng Binagbag, distrito ng Bulacan. Kumusta po kayo dyan?
Si Cherry Manzanares, ang loyal nating taga-subaybay, kumusta ka na? At ang mga kapatiran dyan sa lokal ng Bagong Bayan, Taguig City. Lalo na sina Ate Susan Aureliana at mga sisters niya, Eli Rose Soriano, Annalisa Masayon, si AJ, at kay Tereso Manzanares at sa apo nila na si Kinex Scarlett Dorado. Si Carmelino Giao dyan naman sa lokal ng Toronto, Canada. Si Ka Aljun dyan sa lokal ng Caticlan, Distrito ng Aklan. Si Rodendo Fernandez dyan sa Laktawan, Distrito ng Nueva Vizcaya. Si Jane Benlot dyan naman sa lokal ng Veterans Village 2, Distrito ng Central. Si Danilo Mabuti, shout out din natin maging ang mga kapatiran dyan sa lokal ng Aliaga. Si Jessica Pocles, salamat sa iyong pag-shout out. Kumusta ka? Si Jacob Bahian, shout out maging sa lokal nila dyan sa Dema. Si Rolando de Guzman at ang lokal nila dyan sa Santa Lucia Resettlement, Magalang, Pampanga. Makikisamba po kami minsan dyan sa lokal po ninyo. Si Gab Gab Orines dyan sa Pampanga East, kumusta po? Si Luisito Pabilonar Jr., shout out din sa'yo. At si Jun Reyes, salamat sa patuloy na suporta. Mga kababayan, salamat po at patnubayan sana ng langit ang mahal nating Pilipinas.